Ilang lugar sa Negros Occidental na pinsala ng lahar. Ito'y kasunod pa rin ng pagputok ng Bulkang Kalaon. Si Joshua Garcia sa detalye. Imbis na tubig, rumaragas ang lahar ang nakuna ng video ng isang netizen sa Bahibahi Falls, La Castellana, Negros Occidental kasabay ng pag-aalboruto ng Bulkang Kanlaon ang dating malinis na tubig sa falls na paliguan, napalitan ng putik na mapanganib sa kalusugan ng mga naktira sa mga lugar. Sa video ng ito naman, kitang kita ang epekto ng lahar sa barangay Biak na Bato. Inabot ng lahar ang mga kalsada at ilang mga bahay. Kursahan na rin pinalikas ang mga residente. Napununan ng lahar ang malakas na agos ng ilog na ito sa Canlaon City. Sa video namang ito, nakuha ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas sa halip na malinaw na tubig, madflow na ang umaagos mula sa Padudusan Falls. Nanawagan naman ng alkalde sa kanyang mga kababayan na sumunod sa mga babala ng mga otoridad sapat na talaga yung ginagawa ng gobyerno no i am very much thankful no to the president uh, president bongbong marcos so na natugunan talaga ang mga kailangan natin yung gobernador namin at uh, chaco sagabaryan who are really a uh, giving me uh, what uh, the city needs no, in these trying times and also our congresswoman here in the first district also provide uh, the things that uh, needs to be uh, present no during the eruption so with the resources as i have said uh, uh andito na yung mga kinakailangan. Yung panawagan ko na lang is yung sa mga tao mismo na sana huwag nang matigas ang ulo. No, uh, bababa na dito dahil uh, it is so risky no, for our uh, responders to respond Samantala, bilang tulong sa mga apektado ng pagpatok ng bulkang Anlaon, tiniyak ng Agriculture Department na tinututukan nila ang kalagayan ng mga maing na at sa Negros Occidental. Kung uh, hindi naman talaga apektado yung tubig, uh, safe pa naman kainin yung yung isda except uh, in cases na nagkaroon na ng massive fish kill at lumutang na yung mga isda. Right now, our focus is to actually uh, monitor uh, the quality of uh, the water at... Uh, tingnan natin yung mga stocks nila kung naapektuhan na. Kung naapektuhan na, syempre automatic ang advice namin early harvest. Sa ngayon, nakataas sa alert level 2 ang Bulkang Kanlaon na nakapagtala ng 27 volcanic earthquakes. Nakapagbuga na ng mahigit 3,000 tonelada ng sulfur dioxide. Ito na ay katatlumputwalong beses na sumabog ang bulkan, apat na beses nitong lunes. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.